Kain tayo, guys. Mm. Kung mapapadayo ka sa Q C, isa sa pagkain na di mo dapat palagpasin ang tinatawag nilang budbod. At eto nga yung
Budbud, sir, ah, typical po siya na ah, fried rice, tapos may lechon kawali sa ibabaw, tapos may egg.
Mm-mm. Literal na ibubudbod ang ulam ng lechong kawali at itlog sa ibabaw ng fried rice. Pero dito sa akin na-discover sa Quezon City ay iba ang kanilang atake sa kanilang budbod. Sa inyo, sir.
Yung twist po namin, nil- yung rice po namin, ginawa po namin yung chow pan rice.
So, mm.
Tapos may lechon kawali siya, meron din po siyang egg, tapos meron po kaming overload, meron siyang tapa or sisig.
At bukod nga dyan sa budbod ay may iba pa silang sinaserve dito, kaya naman tara, samahan nyo ko at alamin natin yan. Hello sir, magandang hapon sir.
Magandang hapon po.
Sir, ano pong pangalan niyo sir?
Ah, ako po si Balong.
Ano bang pangalan nitong kainan niyo?
Ah, sir, ito po yung ano, ah, sislingan ni Doc Balongski.
So, ano bang meron sa atin dito sir?
Ah, meron po kayong mga sisling karamihan na T-bone, ah, Hungarian, tapa pong kabayo.
Bossing, kasi nabalitaan ko, ang isa daw sa pinakakilalang pagkain dito sa Quezon City is yung uh, budbod. Pamilyar ka ba doon, bossing?
Ah, yes sir. Sakto-sakto sir. Ah, naglabas din po kami ng on version namin ng budbod, sir.
Meron kayong sariling budbod.
Opo.
So, ano ba yung budbod, sir?
Yung budbod sir, ah, typical po siya na ah, fried rice, tapos may lechon kawali sa ibabaw, tapos may egg.
Mm-mm. Yun yung uh, original, yung original.
Opo, ayun yung original. Twist po namin, nil- yung rice po namin, ginawa po namin yung chow pan rice.
Mm.
Tapos may lechon kawali siya, meron din po siyang egg, tapos meron po kaming overload, meron siyang tapa or sisig.
Magkano naman yung uh, budbod nyo dito, bossing?
Ang budbud po naman, yung regular is one hundred pesos. Ang ano po namin, ang overload is one fifty lang.
Uh, para sa mga gustong uh, sumubok, saan ba kayo matatagpuan?
Ah, matatagpuan niyo po ang Doc Balongski Sislingan sa may forty-four Bukidnon Street, Bago Bantay, Quezon City.
Ayun. And anong oras naman kayo nag-o-operate?
O, ang open po namin eight A M hanggang ano, ten P M po.
ten P M.
Monday po close kami.
Sige, bossing, pa-order ako ng ano, uh, isang uh, overload at saka isang ano, yung regular budbod nyo.
Okay sir, lutuin ko lang po. Sige po, thank you.
Sige po, thank you. So mga baks, ayan, dahil nandito tayo sa Q C, isa nga daw sa mga pagkain na talagang kilala dito ay yung kanilang tinatawag na budbod. So ayan, ganito yung budbod. So meron siyang fried rice, merong uh, binudbod na itlog at binudbod na lechong kawali. At eto, sakto, nadaanan natin itong sislingan ni Doc Balongski. Ayan, na nag-o-offer nga nung kakaibang budbod. Dahil bukod dito sa bud binudbod na lechong kawali at uh, itlog, yung sa kanila is kung mapapansin nyo, hindi siya basta sinangag dahil chow pan rice. Ayan o, chow pan rice yung gamit nila. At ito pa nga yung mas maganda dahil meron din silang overload dito. So bukod dun sa binudbod na itlog, uh, lechong ka, binudbod na lechong kawali at chow pan rice, meron silang option na mag-add pa ng isang ulam katulad nitong pina-add ko na tapa, or may option ka pa kung gusto mo naman ng sisig. So eto, one hundred fifty pesos yung kanilang budbod overload and one hundred pesos naman yung regular budbod. Yeah. So mga baks, wag na natin patagalin. Bakbakan na natin to. Okay na. Okay na. Kain tayo guys. Mm. Grabe, panalo tong ano. Ganito pala yung budbod. Talagang literal na binudbod lang yung mga ulam or top toppings. And uh, perfect tong uh, twist na binigay ni Doc Balongski. Mm. Dahil ang sarap nung ano, ang sarap nung chow pan rice. Mm. Ang ganda pa ng pagkakaluto ng lechong kawali. Tapos yung overload na may tapa. Panalo. Mm, sarap ng tapa. Tapa niya ano siya, parang galing beef steak, tapos pinrito. Panalo. Mm. Mm. Solid na solid tong ano, kakaibang food trip dito sa Quezon City na budbod. Kasi, ayan, binudbod yung mga ulam na bite size talaga. Ang daling kainin. Para siyang ano, rice in a box or naka uh, rice na may toppings. Pero to, panalong panalo. Kung gusto niyo masubukan itong budbod overload ni uh, uh, Doc Balongski yan, dayuhin niyo na sila dito sa Quezon City. So paano? Ubusin ko muna to. And kita-kits sa susunod kong dadayuhin kung saan may masarap, mura at kakaibang kainan. And don't forget to eat, ride, and grind. Let's go.